Hello everyone! Ang topic natin na ngayon na pag-uusapan is about circuit pa rin. Pero ito ay uh, ito yung pinaka-basic foundation sa pag-aaral ng circuit. So dapat ay uh, alam mo to. So ang una is series circuit. Alam mo to, pinaka-basic. Hello everyone! Ang topic natin na ngayon na pag-uusapan is about circuit pa rin. Pero ito ay uh, ito yung pinaka-basic foundation sa pag-aaral ng circuit. So dapat ay uh, alam mo to. So ang una is series circuit. Yan ang pinaka-basic and common foundation sa pag-aaral ng circuit. Ito yung mga unang itinuturo at unang pinag-aaralan. Series at parallel. So malaking malaki ang uh, naitutulong nito, ano, itong dalawa na to. Dahil sa mga higher circuit, yung mga talagang level ng circuit na matataas na o marami ng design, so andun, andun yung combination ng parallel at saka ng series circuit. So kaya kailangan ito ay maintindihan natin, lalong-lalo na yung mga basic foundation na kagaya nga ng series at parallel. So pag sinabing series circuit, ano bang ibig sabihin niyan? So ang series circuit is simply uh, connected in successive. So successive. Tama ba ang spelling ko ng successive? Successive. So pag sinabing successive, so pag sinabing successive, yan ay uh, sa Tagalog pa ay magkakasunod. Magkakasunod. O kaya ay sunod-sunod. Magkakasunod. So anong itsura niyan? Anong itsura niya magkakasunod-sunod? So ang pinaka-component na ginagamit sa paggawa ng circuit o sa pag-aaral, yung mga basic, ang pinaka-ginagamit nilang component is itong resistor. Yan, ito yung resistor. Ito yung symbol ng resistor. Naka-zigzag. So yan. So kung successive, ibig sabihin sunod-sunod. Sunod-sunod yan. So ito yung kasunod na circuit. Ah, namin na resistor. Pasensya nyo na yung aking drawing. Yan. Yan, resistor yan. So, so pag sinabing circuit, meron siyang battery dapat.
At mayroong complete path para sa current or sa charges. And normally has resistance. Ito na nga yung resistor. So, yan ang ibig sabihin ng series. Magkakasunod-sunod o sunod-sunod yung mga resistor. So, wala namang ibang design ng series circuit. Uh, yung position niya lang pwedeng maiba, pero yung, wala namang iba akong napag-aralang design ng series circuit. Basta ang alam ko sa series circuit, magkakasunod-sunod. So, pwedeng yung halimbawa, pinaka, pinaka sabihin na, gawa tayo ng pinaka-example na mas, mas pinaka-common sa, sa, sa ibang tao na madali nilang maintindihan. So, ang ibig sabihin ng circuit, halimbawa eh, meron kang T V, sabihin natin tele, uh, television, yan. Ganyan, may antenna. Siyempre, meron niyang plug. So, ang pinaka-common na plug niyan na ano, na source niyan, yung input niya ay dalawa. Yan. So, example naman, mer-, meron kang refrigerator. Yan. Refrigerator, ref yan, ref. So, kunwari, ref yan. So, yan yung handle. So, syempre, meron din yung plug. Yan. Tapos, meron siyang dalawang wire, line, line one at line two. So, example naman is electric fan. Yan. Yan, meron kang fan. So, meron din yan. So, no, pag series circuit, ang connection niyan, ba, ito yung outlet mo. Ba, ganyan yung outlet. So, dalawa yan kasi dalawa yung sasaksak. So, ang series circuit, itong isang linya, sabihin natin ito, itong line one na to. Tapos, line two. Yung isa, connected dito. Tapos, so, ito, hindi siya connected dun directly. Kapag series circuit, itong isa, i-connect natin dito. Tapos, itong isa, i-connect natin dito. Tapos, itong pinakadulo, yun ang i-connect natin dito sa line two. So, yan ang itsura ng series circuit. So, parang ito ay mag, itong, itong, uh, T V natin, itong ref, itong electric fan, yun yung mag-a-act as resistor. As resistor. So, ito yung pinakadalawa, yung pinaka na sinasabi kong plug. Sabihin natin plug. Yan. So, yan yun. Ito. Tapos, yung kasunod nito, dito. So, kunwari, ito yung isa mong resistor. Yan. Sabihin natin, ito yung isa mong resistor.
Yan. Yung, so, kunwari, kung ito yun, ito yun. So, kaya na sinabi ko, ito, connected siya dito. So, ito, connected siya doon. So, yun yung pinaka, ibig sabihin niya, series. So, ito, connected naman siya dito. So, kung ito, kung yung resistance niya, yan, kung ito yan, so, ito yan. Tapos, yung pinakadulo, ito yon, diretso doon ngayon sa kabila. So, yun. So, ito, A C source. May mga source kasi tayo, di ba? Pwedeng battery, pwedeng yung outlet natin sa bahay, A C source, o pwedeng yung mga photocell o yung, yung mga solar natin sa, ba-, sa na ginagamit, solar sensor, o kaya naman yung isa pa, yung electricity and magnetism, yung nakakapag-generate ng, ng current kapag ginamitan ng magnet at saka ng coil. Yung kasi under ng source of electricity. Electricity and magnetism, uh, yung static electricity by, by friction, yan yung mga photoelect-, photovoltaic cell, yan yung mga sources of electricity. At isa na nga itong battery. Ito yung under siya ng conversions of chemical energy. So, yun. So, yan. Sana malinaw yung series circuit successive. So, yung forma naman na sinasabi ko, yung itsura naman sinasabi ko is, hindi, wala naman siyang ibang design. Ang series circuit, tatandaan nyo, huwag kayong malilito. Wala siyang kahit anong ibang design. Yung po-, position lang kasi pagdating sa mga exam, pag-aaral, iniiba siyempre nung nagpapa-exam yung, yung design ng circuit, yung position. Pwede sabihin natin, nakaganyan siya ngayon. So, ang mahalaga siya ay series. Yan. Pwedeng ganyan eh. Pwedeng ganyan ang gawin. Yan. Pero series pa rin yan. Halimbawa, ganito naman. Nakatayo naman ng ganyan. Yan. As long as yung point nitong isa, tapos yung end na point nito ay, ay kasunod dun sa isa. So, eto yon. So, yun yung tinatawag na series circuit. So, next is yung ano naman, yung, yung parallel. Kung yung series ay successive, connected in successive, yung parallel ay directly connected naman sa voltage source. So, ano yung ibig sabihin nun? Directly connected. So, kung sa series, ito yung series, ito yung series, sa parallel naman, so ito yung ano, ito yung battery natin. Yung isang point nakakonect doon, tapos sunod, tapos yung end dito sa negative. So, kapag sa, sa parallel naman, kung ito yung dalawang resistor, yan.
Yan. Ang connection ng isa nito ay dito. Ito, ang connection nito, hindi siya connected dito. Connected siya directly sa voltage source. Kaya siya tinawag na directly connected sa voltage. Yung two points nitong resistor ay directly connected sa voltage source. So, ito, ganun din. Connected siya dito. Tapos, itong isa ay connected dito. Yan, yun ang ibig sabihin ng, ng parallel. Directly connected to the voltage source. So, ito yung pinaka-itsura ng parallel. Pero, may mga its-, pero yung pinaka-common na itsura niyan is, yung makikita natin ay ganito. Yan. Ganito ang itsura niyan. Ito yung battery. So, ito yung isa. Oh, wait. So, ito yung isa. Ito yung resistor. Yan. So, directly connected yung isang point sa battery sa positive side at yung isang point sa negative side. Now, ito, ganun din. Directly connected sa dito at dito. So, yan yung pinaka, yung mga iba't ibang itsura ng parallel. Siyempre, ito, ang pinakamadali na lang dyan, sa halip na i-connect mo pa dito, pwede mo siyang i-connect dito. Di ba, i-connect mo siya mula dito hanggang dito. Dito ka pa nag-connect. So, pwede mo na siyang i-connect dito. So, yan. So, ito. Sa halip na doon ka pa kumonect, dito mo na pwede mo na siyang i-connect. Kasi, zero resistance naman yan eh. So, yan yung pinaka... Parang ang nangyari, pinahaba mo lang to. Pinabahaba mo ito hanggang dito. Tapos, ang pinaka nakakonect lang ay ito. Itong part na to at saka ito. So, ganun din dito. So, ang pinaka-end na, na itsura ng parallel ay, ay, ay ito. Yan. Yan ang pinaka-common na itsura ng parallel. So, meron pa rin iba't ibang itsura niya basta parallel, ano. Papakita ko sa inyo yung isa pang itsura niyan. Kaya yung iba kasi nililito, syempre. Pag mga exam, pag-aaral, lalo na lang kapag nagka-college ka, kailangan iibahin nila kung ano yung hindi nila, kung ano yung mga tinuro sa kanila ng lecture, dapat iibahin nila pagdating sa exam. So, pwedeng ang ganito ang maging itsura niyan.
So, yung isa nandito, sa halip na nandito, dito. So, kaya medyo nakakalito kasi yung battery parang nas-, nasa gitna na. Pero kung tutusin, yan, itong dalawang resistor na ito ay directly connected sa voltage source. So, yun. Kaya kailangan maging mapagmasid o mapanuri, lalong-lalo na sa mga circuit, kung ito ba ay series o kung ito ba ay parallel. So, kanina bigyan ko pa kayo ng isa pang example para mas madali, ano. Bigay pa ako ng mas madaling example ng parallel. So, kanina meron tayong T V. T V, television. Meron tayong ref. Yan, meron tayong fan. So, meron siyang plug. Meron siyang plug din dito. Meron din ito. Tapos, ito yung outlet natin. Sabihin, dalawa na natin. One gang. Yan. So, kung sa, kung sa series, connection siya dito, tapos igagano natin, sunod-sunod. Sa parallel, hindi ganon. Directly connected siya dun sa, dun sa, sa voltage source. So, ito yan, yung A C natin, direct connected. Ito, directly connected siya doon. Tapos, itong isa, directly connected siya doon. Tapos, itong isa, directly connected siya doon. Kaya, directly connected siya doon. Yan. Ayan, yun yung pinaka. So, ibig sabihin pala, ang ginagamit natin na circuit, klase ng circuit sa ating, uh, building, uh, sa sa mga residential, sa mga bahay natin ay parallel. Hindi siya series. So, kung, kung ako ay hindi nagkakamali, ang mga series circuit ay yung mga Christmas light dati. Yung mga Christmas light kasi, yung maliliit, yan, naka-series yan. Kaya kapag na-busted yung isa o napundi, napundi yung isa, na, na nawawalan ng ilaw yung lahat. So, ibig sabihin naka-series siya. So, malalaman natin yan sa mga susunod na video kung bakit nawawala. No? So, yun. So, yun. So, sana eh, na-discuss ko na maganda yung ibig sabihin ng series at saka parallel circuit. So, that's it. Thank you.